Kuan sa akong gawas? Oh. Kumusta morning, Sing?
Okay ra.
Walay hangover?
Wa kayo.
Naa bay aritis duha ka buok?
Chuy chuy ba.
Chuy chuy.
Chuy chuy.
Kumusta ang morning sa pagstay sa resort?
<laughs> Okay lang.
Okay lang?
Okay lang.
<laughs>
<laughs>
Mo ni ang gawas nato dire, gawas. Ayan. Good morning, sunshine. Nice kay ang bulak diri dapita oh. Mm. Ayan. Ayan, nindot kay ang bulaklak sa gawas. Kani ang nindot pud siya og gabi-gabi. Ug ang yeah, money tree. Ug ang orchids. Orchid. Fresh kay ang kuan sa dahon sa mga bulak. Saging-saging. Ayan. Tapos ang kamunggay, kadaghan na limuyon ang kamunggay mga bi oh. Ayan oh. Fresh kaayo ang kamunggay, moringa. Hmm. Wow. So mao ni ato ang pa-landscape diri, nindot siya. Nindot ang mga lubi-lubi. Um, kani nindot ni nga bulak oh. Nindot iyang color. Lubi-lubi. Mm.
Unsa man?
GoPro. Ay.